Napakaraming dynamics ng relasyon ng tao sa kanyang kapwa. Ang isang relasyong maayos na ay maaaring lumago pa o maaari din namang mag-deteriorate pa at maging magulo o mauwi sa hindi pagkakasundo. May mga pagkakataon pa nga na bago lumago at tumibay ang isang relasyon, kailangan pa din itong dumaan sa mga pagsubok. Ang tugon sa bawat pagsubok ang magdedetermina kung ito nga ba ay lalago pa o tuluyan ng masisira. Ang maayos na relasyon na nauwi sa samaan ng loob ay sadyang nakakalungkot. Kung iisipin din kasi ang relasyon ay pinaglalaanan din natin ng panahon. Yan man ay relasyon ng magkaibigan, mag-asawa, pamilya at iba pa. Sa pagtutuon mo sa limitadong panahon mo sa iilang tao, ay nawawalan ka ng panahon para sa iba. Sabi nga, ang bawat oras na inilalaan mo sa iba ay ipinagkakait mo naman sa iba. Ibig sabihin nito ay hindi lamang nasasayang ang panahon na inilaan sa taong eventually ay nasira din ang relasyon, kundi pati yung oras na ipinagkait sa dapat sana ay nakatanggap nito. May mga relasyon na kailangan na talagang tuluyang tapusin. Pero meron namang mga relasyon na hindi dapat hayaang tuluyang masira at mawala. Kung ikaw ang nagawa ng hindi tama at na-offend at naghihintay ka sana na makipag-ayos yung tao sa'yo, pero hindi pa niya ginagawa, eh ano nga ba ang dapat nating gawin? Ang sabi ng Bible, kung magkasala sa iyo ang iyong kapatid, puntahan mo siya at kausapin ang sarilinan. Pagsabihan mo siya tungkol sa ginawa niya. Kung makikinig siya sa iyo, magkakaayos kayong muli at mapapanumbalik mo siya sa Diyos. Itinuturo sa atin ng verse na ito na kahit ikaw pa ang na-offend, ay meron kang responsibilidad na mag-initiate ng reconciliation. Madalas naiiwang nakatiwangwang ang isang relasyong nagkaroon ng lamat dahil walang gustong maunang kumilos upang ito ay ayusin. Maraming relasyon sa mag-asawa, magulang at anak, magkakapatid, magkakaibigan at iba pa ang nasasayang dahil sa kakulangan ng pag-initiate ng reconciliation. Ang pangunguna sa pakikipag-ayos, kahit hindi naman ikaw ang nagkamali, ay hakbang na iniuutos ng Diyos at kalugod-lugod pa nga sa Kanya. Ang ganitong hakbang ay katulad ng pag-ibig ng Diyos sa atin. Hindi hinintay ng Diyos na tayo ay humingi ng tawad bago niya pinadala si Jesus. Dahil pa nga sa pag-ibig ng Diyos, kaya tayo nakakalapit sa Kanya at nakakahingi ng tawad sa ating mga pagkakasala. Lumikha ka ng paraan upang ang reconciliation ay maging madali. Kumilos kagaya ng nararapat upang maayos ang isang sitwasyon. Mahalaga ding alalahanin na ang bawat taong dinadala sa atin ng Diyos ay mga taong ginagamit niya sa iba't ibang paraan upang tayo ay turuan at palaguin. Asa ka pa?